Magandang araw mga kaibigan. Ako si Tirso.
Ako po si Sylvia. Nandito na kami sa Tianjin, isa sa apat na munisipyo ng China.
Susunod, ipapakita namin sa inyo ang mga espesyal na pagkain at eksena sa Tianjin sa loob ng isang araw. Tara na!
Ang unang destinasyon ng aming paglalakbay ay Xibei Jiao, pinakakilalang lugar para sa masasarap na pagkain at almusal.
Para sa mga taga-Tianjin, almusal ang magpapagising sa kanila tuwing alas 6 na umaga. At tulad ng mga sentro ng transportasyon, ang masaganang kulturang almusal ng Tianjin ay galing sa pangangailangan ng mga manggagawa para sa mataas na kaloriya at madaling dalhin na almusal. Ngayon, ang kulturang ito ay nanatili pa rin sa DNA ng mga taga-Tianjin.
Sobrang haba ng pila dito kasi may pinakakilalang 豆皮卷圈 dito.
卷圈ay isa sa mga klasikong merienda sa Tianjin. Sa paggawa nito, binabalot ang toge, kulantro, tokwa at iba pang sangkap sa loob ng bean curd wrapper. Pagkatapos ay pinipitlo sa mainit na mantika.
它里面有啥呀？好吃吗？
Hindi gusto ko ito.
Okay, sige.
Baka gusto mo ito.
Okay. Kung tingnan mo, pwedeng makita ang isang adventure at isang ilog sa loob. Magbabago ka ang iniisip mo tungkol sa culture?
Nagbabago ka. Ako, oo, tama. Dahil kinain ko ang itlog dati at hindi masarap ang itlog. Pero sa ngayon, hindi kinain na ko na itlog na to at masarap na to.
Magdagdag lang ng ilang pampalasa at sesame sauce sa pinurong bean curd o fermented bean curd sa tokwa. Tapos na ang Tianjin 老豆腐. Kung mahilig ka sa maanghang, pwede kang magdagdag lang ng pamaanghang.
呃，
Tikman ko ito.
你是不是先把它拌一下？Kumusta?
Masarap ay maanghang.
Maanghang.
Masarap. Hindi masarap.
Ito ang juice na ciruelas. Maasim, matamis at mainit. Tama-tama ito inumin pagkatapos kumain ng almusal.
Pagkatapos ng pag-inom nito, naramdaman ko na mas mainit ang aking katawan, lalo na sa malamig na umaga.
Kung mahilig ka naman sa matatamis, siguradong magustuhan mo ang Surigao. Ang pahimagas na ito ay gawa sa kalabong at nilagyan ng iba't ibang klase jam.
这个黄的呢？菠萝。
菠萝啊，菠萝。
这个呢？
凤梨，这是草莓，
草莓，
这个呢？
橘子，
橘子。
橘子。
你要什么？你要什么？
在说什么呀？
不是，你看咱们这盘儿。
谢谢啊。
Titikman ko muna ang isang ubas na Surigao. Oh my god. Masarap ito.
Matamis ba?
Matamis.
Sobrang tamis or sobrang tamis?
Sobrang tamis.
Sige.
Sige. Tapos na. 还有点水里。
Oy, busog na busog po ako. Pagkatapos nito, ang pinakamahusay na pagpipilian ay pagbibisikleta papunta sa susunod na destinasyon, Mata ng Tianjin. Maliban sa Mata ng Tianjin, kilala rin ang mga seagulls bilang isang sakit na tanawin sa Tianjin. Makikita mo ang mga seagulls dito sa ilog, sa yeah.
Sinasabi na raw ang mga seagulls ay mahilig sa yosubing, isang tradisyonal na pagkain sa Tianjin. Minsan, makakakita ka ng ilang matandang lalaki na bumili ng mga yosubing para ipakain sa mga seagulls.
风轻轻地走啊，海悠悠的水啊，雾把它们抱在一起，像对恋人一样。你偷偷地哭了，我慢慢的醉了。